Ayan, magandang umaga guys. Ayan. The, uh, araw po natin ngayon ay Monday. Ayan. Duty na naman po tayo. Tayo ulit na duty dito sa school. Ayan guys, kape muna tayo guys. Kape. Kape muna tayo para uh, mainit ang ating sikmura. Maghapon na naman po tayo dito sa ating pwesto. Ayan, school po ito, school. Ayan. Nasa, nasa school po tayo, naka-duty. Ayan, uh, sana naman hindi sobrang init ngayon. Mahirap pag sobrang init. Yung mata ko medyo umaga pa, kakagising lang. Pero nakaligo na ako. Ayan guys, kape muna tayo guys. Ayan, maghapon na naman tayo dito. Ayan, magandang umaga po ulit sa inyo lahat yan. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Mag-ingat po tayo, huwag po tayo lalabas sobrang init. Baka po tayo may stroke. Ayan guys, bye bye po.